Magandang hapon po sa lahat. Andito po tayo ngayon sa farm. Sa babuyan po namin. Yan. Kararating ko lang po. Magpapakain po tayo ng dahon ng Madre de Agua. Namitas na po ako doon sa kabila. Ayan. Ito, ang dami. Dik-dik! Naglapitan na kagad yung aking mga biik. Ayan, yung apat na inahin, no? Ayan. Papakainin na natin sila. Oh. <laughs> Ang ganda nilang tingnan. Nag-aagawan sila ng dahon ng Madre de Agua. Ay, yung isang inahin pala dun sa loob, hindi ko napuntahan at kukuha muna tayo ulit. Dagdagan natin ng dahon. Kuha tayo dito. Bawasan natin para magtubo ng panibagong mga sanga. Siya. Ayan. Okay na po ito. Para matanggalan yung sa baba. Ubos na. Bilis nila, ah.
Dik-dik! Ito yung aking malaking inahin. Yun. Yun, okay na. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sa aking mga subscriber po dyan. Sana lalo pa tayong dumami. Ayan. Dami na yung ano ko, oh. Mga tamang-tama na itong mga sunod na 3 buwan, pwede na itong ilabas. Pure native kasi kaya medyo mahirap palakihin. Ayun. Matagal ang pag-aalaga, tiyaga, at saka bago natin mailabas, bago maibenta. Ayun, sige po, maraming salamat. Hanggang sa muli.